Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay February 15, 2024, Huwebes, kasunod ng Miyerkules ng Abo. Ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Deuteronomio, chapter 30, verses 15 to 20. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Nasa inyo ngayon ang kapasyahan. Kayo ang pipili ng buhay at kasaganaan o ng kahirapan at kamatayan. Kapag sinunod ninyo ang kautusan, inibig ang Panginoon at nilakaran ang kanyang mga landas, pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Mabubuhay kayo ng matagal at kanyang pararamihin kayo. Ngunit kapag tumalikod kayo sa kanya at naglingkod sa ibang Diyos, ngayon pa'y sinasabi ko sa inyong malilipol kayo. Hindi kayo magtatagal sa lupaing tatahanan ninyo sa ibayo ng Jordan. Saksi ko ang langit at ang lupa na ngayon inilahad ko sa inyo ang buhay o kamatayan at ang pagpapala o sumpa. Kaya piliin ninyo ang buhay para kayo at ang inyong lahi ay magtagal. Ibigin ninyo ang Panginoon, makinig sa kanyang tinig at manatiling tapat sa kanya. Sa gayon, mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ipinangako niya sa ninuno ninyo, sina Abraham, Isaac at Jacob." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Kamusta po ang inyong karanasan kahapon, no, sa pagdiriwang natin ng Miyerkules ng Abo? Sana po ay talagang nakayanan po ninyo, no? Talagang naging seryoso, taimtim ang pagdiriwang po, no, ng Miyerkules ng Abo. Maraming karanasan po kahapon, no? Siguro balikan po ninyo, no? Sino ba sa inyo ang natukso na kumain ng sobra? Sino ba sa inyo ang natukso na kumain ng hindi dapat kainin, lalo na yung mga bawal? At kamusta yung karanasan na kayo po ay nagdesisyon na mag-fasting o kaya yung mag-ayuno, no? Ibig sabihin, hindi may mga bagay na hindi tayo ginawa bilang sakripisyo, bilang bahagi po ng ating paghahanda. Dahil ngayon po ay simula na, no, ng ating ginagawang paghahanda, no, itong 40 araw na paghahanda para sa Misteryong Pascual, no, ni Kristo sa mahal na araw. Kaya ito pong ating unang pagbasa ay isang paanyaya mula kay Moises, no, sa aklat ng Deuteronomio para sa lahat po ng mga Israelita, siyempre para din sa atin lahat na patuloy tayong maging matapat o tapat sa Diyos, na siyempre ito po ay nangangailangan ng desisyon. So araw-araw is a decision to make. Araw-araw, no? Sabi nga, is a choice, no? At ikaw ang pipili kung anong klaseng buhay meron ka. Kahit na ba may mga bagay na pumipilit o pumipwersa sa atin, pero at the end of the day, lagi pa rin walang ibang pwedeng sisihin kasi ikaw ang nagdesisyon. Ikaw pa rin naman yan. No? Kung kahit sabihin mong pinilit ka, nagdesisyon ka pa rin. Kaya nga sabi, ikaw ang pipili kung anong buhay ang pipiliin mo, kasaganaan ba o kahirapan, ang kamatayan ba o ang mabuhay. So, ito ay isang biyaya sa atin ng Diyos, no? Yung hinahayaan niya tayo, no, na maging malaya sa atin po mga desisyon sa buhay. Pwedeng sabihin na, bakit ganon? Sinusunod ko naman ang gusto ng Diyos. Nagsisimba naman ako, nagdadasal naman ako, pero bakit mahirap ang buhay? Baka pwedeng pagnilayan muli, no, ng isang mas malalim pa na pagninilay. Tingnan mo ulit yung iyo bang pagsunod ay talagang pagsunod o napipilitan lang tayo. So, may mga ganun pong instances, no, sa buhay natin na talagang nagtataka tayo, nagugulat tayo, pero nagkukulang lang tayo ng pagsusuri sa atin pong mga ginagawa na yung mga desisyon natin, no, yung nagiging bunga nito na talagang nagiging mas mahirap para sa atin ang buhay. Kasi minsan meron tayong duplicity, no? Sumusunod tayo sa Diyos pero sinusuway din naman natin siya. Ibig sabihin, gusto natin sumunod sa Diyos pero gumagawa tayo ng mga bagay na ayaw niya na dapat natin gawin. Kaya lalo tayong napapahamak. Kaya nawa, sa loob po, no, na pagsisimula natin ng 40 araw na paghahanda, ikaw po, no, hindi tayo pinipilit, pero sana kung ano man ang gagawin mo ng mga sakripisyo o pag-aayuno, eh, tiyakin mo lang, no, na paninindigan mo, magpapakatatag ka, tiyakin din na hindi lang ito ginagawa para sa social media, para mapansin, para magkaroon ka ng views, magkaroon ka ng content, no? Huwag maging pakitang tao, no? Lagi nga yun ang pinagkadiinan kahapon, no, sa ating narinig na mensahe. Tiyakin natin na huwag maging pakitang tao lamang. So, Muli, no? Desisyon mo yan kung ano ang gagawin mo sa iyong buhay ngayon at bukas at sa mga susunod pa. Pero ang hinihiling lang sa atin, sana mas piliin natin at magdesisyon tayong maging tapat sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.